Mga forty years na daw sila, forty years, di ba kana forty years. So, kumusta mga kalma? Na ako karon diri sa isa sa pinakakaraan nga barbecuehan diri sa Marigondon sa Masiwa, ano? Ang Vangie Barbecue. Ato tilawan diri. Pag last year atong gig-picture kato sa Dortings niya, mao mo daw ni ang pinakakaraan gyud diri nga linyaha kay puro man ni barbecuehan biya diri sa Masiwa. Ato tilawan og kuyugi ko.
So let's try the Vangie Barbecue mga kalma og diara ilang display mao gini mga kalma. Naa siya sulod aning murag aquarium no. So atong sulod lang store mga kalma. Ang iyang tindahan mga kalma is inato ra pud na kay nga barbecuehan.
Oh, kami pinakaraan.
Ma'am, tagpila po ninyong mga barbecue, ma'am?
Depende sa kuan. Ang baboy twenty, nya kani siya kay one hundred ten. Pako sipinta. Pareha ni kanang backbone. Ang hotdog kay Oo, oh, butsi forty.
Skin, skin, forty-five.
Nya kani jis fifteen ang tiil.
So mao to ilang presyo mga kalma no. So mao na ilang mga barbecue mga gwapa sa kay pagkatuhog ba. Mao excited jud kay kumutilaw aning barbecue sa Vangie. Actually taod-taod na jud ko ganahan mo vlog diri no. So karon na jud ko nakahigayon. So tan-awa ilang sugbaan mga kalma. Taas kay tanan mong paspas sa pud lang pagsugba diri mga kalma.
Mga forty years na daw sila, forty years, di ba kana forty years? Pero nagsugba pa gyapon ma'am. So kana inyong sugbaan ma'am, karaan na pud kay ni.
Aw, depende ra na.
<laughs> Oo. So tanawas ma'am oh, siya yung nagsugba piting inita. So mo order ta ron ha. So mopili tag barbecue mga kalma. So kuha tag Oh, tara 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 pagkaon.
Joke ra na ikaw. Kaon ka diri.
After to mamili mga kalma, matik magpaluto din ta ni ma'am no, pero di na nako-order tanan na. Order na sa uban. Taas kay no, daghan gig pang order. Ako ah gamay ra tong i-order mga kalma kay igo ra ta motilaw sa pagkaon barbecue diri sa Vangie Barbecue.
Sa
Sakto gis bagay lang barbecue mga kalma kay dali ra kay mga luto ang barbecue diri og di ra mga kalma gikitchapan na. Pinakanindot nga part gid kay nang magtan-aw ka ba nga gibutang ng ketchup imong barbecue. Mao gina akong ganahan mga kalma kay pasabot na nga wana luto na. Ako ra ba ang ganahan ka ng daghan jud kay ketchup akong barbecue mga kalma? Parehaan na ba wana giligo gyud oy. Og kumpleto rekado sa ilang sauce mga kalma, naay limonsito og sili og ilang suka is tuba gyud mga kalma og diara gi-deliver na ni ma'am. O na tong orders ta na mga kalma. Og let's go mga ano ta.
na natong gi-order no sa Vangie Barbecue diri sa Masiwa gihapon ta. Last year dito ta sa Dortings niya. Mao na ni ang pinakakaraan, so ato sad i-try ang pinakakaraan diri sa Masiwa. Gusto ko motilaw nga wala siya sauce ba. Mm, in fairness lami. Nga po mga kuan mga is gwapa pagka tuhog ba. Mm. Ato ato mapakita ninyo unsa imong pagkaon diri sa Masiwa mga barbecuehan. So limonsito ug sili gid ato ah. Okay. Okay. So karaan na po kay sila diri no. Ilang paa. Nga eh. So mga kalma, lagay po ang Vangie Barbecue diri sa Masiwa, Marigondon no. Along the road lagi siya, daplin sa po siya sa kalsada no. Unahan na siya gamay sa Dortings. Tapad na gid sila mga kalma. Ug mao na to, salamat sa pagtan-aw. Lami eh.
Bisitaha po ang mga barbecuehan diri sa Masiwa mga kalma. Umara to.